So, ang Makati Police naman ay uh, nag-respond din naman at uh, fortunately, on the following day, nagnakaw uli, magnanakaw uli at uh, they were caught in the act. So, nahuli nga dito itong uh, tatlong tao na si Vincent uh, Montir. Ito si Vincent Montir ng twenty-eight years old from uh, Barangay Guadalupe, Nueva Viejo, Makati. So, tiga ron lang within the vicinity. Yung isa naman ay si uh, Michael Teodosio, twenty years old, na tiga Mandaluyong, Barangay Addition Hills. Yung isa ay isang uh, babae na si Darwina Literal. Mukhang magkapit-bahay lang tong dalawa eh, si Teodosio and uh, Literal. So naaresto nga sila at uh, caught in the act at uh, na-inquest na sila for crime of theft. At they are now presently detained sa Makati Police Station. So we, we have uh, we are coordinating with the Philippine National Police, especially the N C R P O, para ma-preempt yung ganito mga maiwasan yung mga susunod pang insidente. Kasi previously, meron din tayong mga insidenteng ganito. So, we request to the P N P to exercise yung kanilang visitorial right under P D sixteen twelve, yung anti-fencing law. At uh, we will coordinate na rin sa mga local government units to identify yung other incident ng ganito so that we can address all those things. At maiwasan na rin, hopefully, mapigil na yung mga ganitong insidente. Although maliit lang din naman ganong kalaking halaga, pero yung abala at perwisyo sa ating mga kababayan, yung mga subscribing na, ng mga, mga telephone companies, at dito nga yung ating implementation ng ating N C A P and other traffic rules ay naaabala. So, any,
Sir, gaano karami nakuhang ah, cable wires?
konti lang naman, worth one hundred four thousand.
Naibenta na po ba?
Ah, naibenta na sa junk shop, dinala na sa junk shop, at uh, may mga na-recover namang ebidensya yung ating kapulisan.
G M, gaano po kalaki yung naging epekto ng ah, insidente sa operation ng ah, M M D A, especially ah, N C A P implementation sa Guadalupe, Makati?
So, for several hours, hindi pa papafunction yan. Pero yan naman, madali naman nating uh, i-restore kasi wire lang naman ang kinuha. Idudugtungan lang naman yan at magpa-function yan ulit.
Sa ngayon po, kumusta na po yung status ng mga C C T V camera po natin, both north and southbound ng ah, Guadalupe Footbridge?
Sa ngayon ay functional na at uh, sa, uh, ilang oras lang naman na abala.
Maliban po dyan, may mga kahalintulad po bang insidenteng nangyari sa mga C C T V ah, cameras ng M M D A sa any areas po? In,
Ah, uh, meron mga tayo mga previous incident yan at uh, kinukulate na nga natin at uh, we will discuss it with the Philippine National Police para mapagpagawa kami ng operational plan para ma-preempt na nga yung mga ganitong insidente. Although we have several reports uh, previously sa P N P na to conduct investigation on this matter. And now, uh, considering na hindi natitigil, we will request uh, a coordinating uh, meeting with them to discuss uh, ano pa pa ba ang magagawa natin and to help each other para huwag na nga maulit yung mga ganitong insidente.
yung precaution po, sir, para to protect din yung mga equipment na ginagamit sa operation, especially N C A P sa along the highway.
Along the highway naman kasi, uh, wala tayong magagawa dyan, kundi bantayan lang, sapagkat siyempre naka-restore yan, visible yan. O wire, hindi naman problema natin sa N C A P. Including ating mga, uh, mga street lights, traffic lights, kung hindi ninanakaw, binabantay. So, so we are appealing lahat sa barangay, sa police, na tulungan naman kami magbantay na maiwasan at hindi mabala yung serbisyo natin sa tao.
Thank you, G M.
Ah, kung titignan mo profile na, it seems that uh, parang mga ano lang ito eh, mga petty crimes, mga petty crimes, mga ganun lang. Pero we have not yet the complete background of uh, the suspects. Hindi inaano pa natin sa kapulisan sapagkat uh, sa inquest lamang nila. Hindi pa tayo nabibigyan ng na, yung comprehensive, uh, maybe hindi pa rin na nila na natatak, uh, uh, di pa sila nakakapag-conduct ng tactical interrogation doon sa suspect. Kaya inaapura nila dyan is to file the case, to inquest the uh, suspect, to the fiscal, alam na natin may elementary case dyan. So after that, sa kanilang interrogation.
Inabutan nila in flagrante. Hmm. Ah, meron silang na-recover. Ang inaman, nakipag-cooperate naman daw yung according to the police, nakipag-coordinate yung junk shop at nag-testify against the suspect. Meron siguro in previous, in previous ata. Hindi pa tayo malinaw ang detalye na kasasabit pa lang sa atin na report ng P N P. Yung details kung, kung uh, gaano karami na recover, kung uh, ano, hindi pa natin kompleto ang details. Pero certain tayo, uh, nandoon na, inquest na, ilang may report pa lang sa atin na kapulisan.
Um, sabi po ninyo previously para po conserve ng government sa M M D A. Sa part po ba ng M M D A, ano magiging adjustment uh, para po um, hindi po sa we understand na kasi pero sa mismong uh, development, paano po
I- iiwasan lang namin natin na i, i, yung less chances na ma manakaw nila or uh, kung pwede nating uh, lagyan ng mga barriers, lalagyan natin. Pero alam naman natin na hindi lahat ng pagkakataon pwede mong lagyan ng mga masyadong uh, uh, protection. But expose talaga sa pa, ano to eh, sa publiko to eh. Hindi mo natin, di ba, kung nakalatag lugar sa isang, sa isang kilometro, tatakpan mo ba isang kilometro? Imposible naman natin magawa yun. So, ang gagawin na lang natin sa mga lugar na pwede na akyatan or what, siguro doon lang tayo maglalagay ng mga security measures.
Anong security measures po?
Ah, it depends kung anong, kung anong sitwasyon doon sa lugar. Medyo kung kamukha sa tulay. Kung sa yung nakalagay sa pedestrian overpass, baka pwede natin lagyan ng uh, grills para hindi maabot. Mga ganun. Kasi pag talagang interest kunin, gagamitan pa ng hagdan yan. Mga ganon. So, we cannot totally eliminate, eliminate the chances na mananakaw yan. Pero siguro, mababawasan naman natin yung tsansa.
Ah, sir, good morning. Sir, yung etong nahuli, meron pa bang at large o lahat sila yung involved, wala nang iba pa?
Kung papansin mo, yung unang insidente na nakahagip ng C C T V natin ay dalawa lang. Ito, tatlo na. Kung nagtawag pa ng kasama.
So, wala, tingin ko, wala na tayong hinahanap na suspect. Kung pagbabasihan natin yung previous incident, dalawa lang yung nakuha natin. Eh. Unfortunately, buti nga na bumalik lang, nakuha natin sa akto. Kasi yung unang insidente, talagang hindi ma-identify. Kaya lang natin nakuha yung, yung tao. Sinum lang natin yung camera.
Mm.
Pero hindi naman nila kalapit na nakagip ng camera. So, kanya nadinig ko sa mga interviews kanina kay chairman, bakit hindi nakita mo nagmo-monitor sa camera? Hindi talaga visible eh. Kanya lang natin na nakuha yan, na may reported na insidente. So, sinum natin yung mga camera natin sa area. So, doon nakita. Pero talaga medyo blur na sa sobrang
Sir, yung, yung, yung pagkaka-arrest sa kanila, uh, can you please elaborate yung details? Magka-separate occasions ba silang nahuli? Pa- Paano po?
Doon sila na, um, una, na-reported nga noong twenty, June twenty, nagnakaw. So, inireport natin sa kapulisan. At uh, nagpapasalamat naman tayo sa kapulisan natin at talagang uh, pinagtuunan nila ng pansin at uh, nahuli nga nila aktuhan habang nagnanakaw. Dahil bumalik pa doon sa area.
Same. Same area.
Yes. Mm-hmm.
Sir, paano hindi nyo na-discover na nagkaroon ng nakawan? Nakita nyo na namatay yung C C T V?
Yes, oo. Oo. Namatay yung C C T V, so pina-check natin.
Sir, yung previous na pagnanakaw ng mga to, M M D A property din po?
Merong M M D A property, merong mga pag-aari ng local government units. So, sabi ko nga, we will coordinate with the local government units and the N C R P O para makita natin kung saan-saan pa ba lahat ng mga may mga nanakaw at paano ba natin i-address to nang huwag na maulit yung mga ganitong incident.
Ay, s- isang junk shop lang yung pinagbebentahan nila.
Uh, we do not know yet sa ngayon, isa pa lang na natin, pero hindi natin masasabi, pero palagay ko hindi isang junk shop lang yan. Dahil kung inakaw sa Quezon City yan, alangan naman dalhin pa sa Makati yan. Anywhere naman may junk shop.
May pananagutan ba yung junk shop na bumili ng kable na galing pala sa nakaw?
It depends kung under P D sixteen twelve, meron silang liability. Pero along the way, yung investigation nila, uh, sa ngayon, ang naidemanda lang ata ng Makati Police is only the, uh, uh, the perpetrators, pero yung liability of P D sixteen twelve, hindi ko, wala pa akong update kung ano ang kanilang uh, uh, disposition doon sa junk shop.
Meaning, yung napagbentahan, in possession pa ng mga suspect o binawi natin.
Meron, alam ko, bukod sa aktuhan, meron silang nabawi. Sa, sa, doon sa nakaraang previous incident that happened on June twentieth.
Hmm? twenty-five. twenty-five. Mm. Ay, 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 I'm sorry. Uh, twenty nangyari, yung una, then twenty-five. Mm. Mm. I'm sorry. June, June.
Yeah, clarify ko lang.
Ginagaya mo ako eh.
Sir, clarify ko lang.
Guadalupe lang ba yung part na abot yung mga kable? Ah, sa ibang lugar, okay naman yung position, yung position ng mga kable.
Ah, wala akong complete inventory kung saan saan naka-install yan eh. So, masyado mahaba yung EDSA para madetalye ko sa'yo kung saan saan nakalagay yan. Ha? Oh, mahal kasi siyempre, ayan eh, presyo yan ng bili nila. Yan eh. Pero, eh, binenta sa junk shop yan, mura na yan.
Sir, will there be moves para isa-isa ito mga cables na to along EDSA or any other roads to check kung accessible ba sa mga tao na yung mga cable, kable roads?
O, ongoing na yung ano natin, uh, pag uh, i-check kung pag uh, institute ng safety measures. Pero sabi ko nga, we cannot totally eliminate the chances na ito mananakawan kasi di natin pwede itago yun eh. There are instances nga eh, dun sa one of the barangay sa Quezon City, buong street, ninakaw lahat yung ground. Ground sa kuryente. Tapos kinabitan ulit. Pagkakabit, the following day, wala na nila.
Sir, uh, Edniel po from D Z R H. Uh, moving forward, ano yung mga specific, sir, na siguro i-ano natin sa N C R P or P N P, uh, isa-suggest natin or ihingi natin sa kanila? Magkakaroon ba, sir, for soundbite purposes lang, police presence siguro doon sa mga vital facilities na meron na M M D A, not necessarily N C A P cameras lang?
Not only uh, uh, M M D A facilities, all facilities ng government facilities, it is the responsibility of the police to ensure that uh, wala mangyayaring krimen sa kanila, sa kanilang area. Of course, it's up to them to prioritize kung ano ang kanilang mas tututukan. So, yun nga, kanya tayo magre-request ng meeting with the P N P so that we can we can appeal to them na and discuss ano ba ang dapat i-priority and to strategize para nga mawala na to o ma-prevent natin yung ganito mga incident.
Kailan yung meeting po?
Ah, wala pa, hope uh, we will, uh, as soon as possible, set up, we, we will uh, schedule the meeting with them.
Jen, meron yung mga comments sa story, nung story kong ito, no, sa social media. Una, sabi ho ng mga nagko-komento, bakit malabo yung kuha pero pagka C C T V cameras malinaw? Ano ba ang difference ng dalawa?
Kasi yung camera talaga, hindi naman talaga nakatutok sa area. Hindi naman natin tututukan yung tulay eh. Di ba ang tinututukan natin is kalsada. Kaya siguro na natin. At saka malayo, kanya malabo yan. Silong lang yan, kanya nakita yung tao eh. Ah, may narinig pa ako, but ah, dapat daw nakita sa, nung makita, ano, wala daw bang nagmo-monitor? Bakit hindi dapat nung nakita, nirespondihan agad? Uh, i, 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 inano pa tayo, nirelate pa sa five minutes response ng P N P. But unfortunately, kung normal uh, viewing, hindi mo makikita yung insidente. Kaya lang nakita yan, nung magkaroon ng insidente, siyempre, minanipulate natin yung mga ating C C T V, sino, lahat, doon lang nakita. Kaya ang, ang masyado malabo, <clears throat> na-pixelize na yan, di ba? Hindi identifiable yung identity ng tao eh. Fortunately, yun nga, no, nahuli.
Pero sa yung C C T V po yun, pareho ng C C T V na N C A P, yung kuha na yun doon sa incident na yun.
No. Iba yung kaya. Fortunately, ibang camera nakakuha. Kasi, kaya medyo malabo.
Sir, isa na lang ano. Ah, reaction po ninyo na bakit parang ang netizen natutuwa pa dun sa incident yun. Na ninakaw na nga yung property ninyo, and yet ang netizen po eh mukhang okay pa sa kanila.
Hindi naman siguro lahat ng netizen.
Opo, based lang dun sa comments po.
Sa comments lang, alam naman natin, it's very unfortunate na marami tayong mga kababayan, parang ayaw nila ng dinidisiplina. Mas gusto nila yung malaya ka sila kahit alam nilang lumalabag sila sa batas. So, ito ang nakakalungkot. Kasi, pero kung mapapansin mo kasi, upon the implementation of the N C A P, kitang-kita mo yung compliance ng mga motorista sa pagsunod sa batas trapiko.
Pwede lang, susunod lang ba tayo pag may nagbabantay? Di ba obligasyon ng dapat Pilipino? Kaya tayo nagtalaga ng batas para sundin for the benefit of the majority, for the good of the majority. Unfortunately, kinakailangan pa natin maglagay ng N C A P para lang sumunod yung karamihan natin mga kababayan sa mga batas natin. Ngayon, kanya naman sila natutuwa. Siguro isa sa mga violator yung natutuwa na yun. Hindi na siya makapag-violate kasi alam niya makikita siya ng N C A P. Pero kung titingnan naman natin yung mga comments, majority of naman ng comments ay uh, natutuwa sa N C A P. Majority ng mga kababayan natin ay natutuwa naman sa N C A P. Kung titignan natin yung mga comments ng ating mga kababayan. No, okay na tayo?
Ano ba yung mga siguro indicators na nakikita niyo para sabihin na mas naging ingrained sa mga mamamayan yung
Kita-kita naman namin sa aming C C T V. And yung ang laki ng disparity nung recorded na nag-violate nung hindi ini-implement ang N C A P at nung implement na. Masyadong malaki ang difference. Kasi kahit na hindi natin ini-implement ang N C A P, ay continuous ang aming recording ng mga nagbabiolate. Kaya meron kaming exact data. Nung nag-violate, nung ni, eh, suspended ang N C A P, saka nung implement na natin.
Oh,
Meron na. Ah, bibigay ko na lang sa inyo mamaya yung data. Kahit ko mamaya.
Siguro nagtataka kayo bakit naman ng based sa monitoring.
Yes, nagmo-monitor pa rin kami.
Yung mga nag-violate.
Oo. Tinatara pa rin namin yung mga violations.
Oo.
Kahit hindi naman ini-issue ng violations, nakatara sa amin. So, marami.
Marami po talaga. Ano pala, mahirap kasi
Mm-hmm. Pakihingi mo na. May Hmm. Hmm.
ano yung sa taxi natin?
Hmm. Hmm. Yun ba? three hundred nine. Yung nine yata daw during N C A P na. Yung three hundred, nung wala pang N C A P. So, we coordinated already sa L T O. Malamang ma-revoke license na.
So very apparent yan na yung traffic violations kasi pag ginawa mo yun, alam mo mali. Diba? There are traffic violations na maaaring nalingat ka lang. Pero pumasok ka sa ba-, bus lane, or sa pumunta ka ron, alam mo, nag-violate, magbabiolate ka. Kamukha ng particular, yung motorcycle sa Commonwealth. Kasi sala-salabat yan, pero nung may N C A P, nakita mo, sinusunod na nila yung bike, yung si bike lane, bicycle, ah, motorcycle lane.
Siguro nadaan na naman ba diyan? Meron ng siguro.
Ah, oo, kasi meron kaming automatic review na ginagawa. Pag na-capture yan ng C C T V, especially yung, yung, uh, ating A I, automatically reviewin niya. Like for example, naparahan ka, nagkaroon ng aksidente o may tumilig sa harapan mo, magbabiolate ka. Lalabas ka dun sa ano. Ngayon, pag nakita yan sa, nung, ano namin, sa review, hindi tatag yan as violation. So, more or less fifty percent ng ating violations ay na, na-disapprove after validation. So, ganun kalaki ang ano. Kasi because of our leniency, nakabukas ang mga line, hindi pa natin i-implement yung tungkol sa mga lane, lane marking sa kalsada. Dahil alam naman natin, particularly Commonwealth, ginagawa ang Commonwealth. Nandiyan ang ginagawang mga waiting shed, yung M R T seven. So medyo may confusion talaga ng konti dyan sa mga lane. So kung konting diferensya lang sa lane markings, hindi pa natin ini-implement sa N C A P, through N C A P. So sa ngayon, medyo lenient pa kami. Until such time na alam na natin na kompleto na ang lane markings, uh, traffic signs, then we will, uh, strictly implement.
May additional gastos ba dun? Siyempre, papalitan yung kable na wala, di ba? O contractor na ang sasagot?
Oh. Ah, doon pagka ang project ay hindi pa na-turn over, kanila pa yan. Pero pagka na-turn over na, amin ang gastos yun. Maintenance cost na ng M M D A. Okay?